Nasa ating po linya ngayon si Ginoong Larry Lacson, ang administrator po ng National Food Authority, sa isa muna hong napaka-importanteng paksa. Good morning po, Administrator.
Ah, good morning po, Manong Ted. Good morning po sa taga-subaybay natin.
Opo, nag-anunsyo po ang, uh, ta, ang si Secretary ano ho, ng D A na yun daw pong buying price ng palay ay itinakda sa twenty-three hanggang twenty-five pesos. Uh, ito ho ba ay um, ito ho ba ay para po sa fresh na, na presyuhan at paano po kung lugi dito ang farmers kung sakasakali po, Sir Larry?
Ah, ganito po, ano, yung sa unang punta ng yung sinabi po ni Secretary, yung twenty-three to twenty-five, ano po yan? Ah, clean and dry. Ah, yan po yung sinabi niya. Pero as, as we know po, no, yung council approval, it's a range at saka hindi po yan nakapako. Meaning po, pwede po magbago anytime, uh, the following week magbago. So, yan po yung tina-target lang po ni Secretary just to uh, complement po, no, yung effort to lower the price of our rice sa market. No? Ah, pagdating naman po dun sa kita ng magsasaka, ay maganda pa rin po ang kita ng magsasaka dyan. Ah, sa datos po natin, ang production cost naman po is nasa twelve pesos per kilo hanggang as high as fourteen pesos per kilo. So kung bibilhin po natin yan, at that price, ay napakaganda pa po niyan. Ah, in fact, tayo rin naman po, yung mga kamag-anak natin, eh, nagtatanim ng uh, palay.
Mm-hmm, mm-hmm.
So alam din po nila na maganda pa rin po yan.
Okay, sige po. So, kasi nga ang adikain para po mapababa ang presyo ng bigas sa merkado. Kaya po, binabaan po ito, hindi po ba?
Ang presyo po ng bigas, sa ngayon may nilaunch sila.
Hindi po. I mean, I mean, uh, apo, it, ito hong palay price po, Sir Larry, ay binabaan po, di ba?
No?
Kasi dati-rati po, hindi po ganito eh. Umaabot nga po ng twenty-eight thirty yung dati. Ng, na, yung pong clean and dry.
Yes, tama po yan. In fact, this week, this week po, it's still up to ganyang presyo po. Ah, meron pa kaming nasa twenty-nine, mga ilang probinsya.
Mm-hmm.
At ang pinakamababa po natin ay twenty-five sa ngayon po, ah, ngayong linggong ito.
Mm-hmm.
Ah, hindi naman po iyan ay abrupt, ah, nabababaan, ginagradual po natin yan, tinatansya po natin ang merkado.
Mm-hmm.
At uh, kamukha po niyan, uh, nasabi ko nga yung purpose ng flexible pricing scheme ay maka-adapt sa market. Eh ngayon po, ang current uh, marketing market price sa uh, na namomonitor natin, talaga po hindi na ganun kataas uh, dahil nga ganun po talaga pag tag-ulan medyo mababa ang price kaysa pag summer.
Mm-hmm. Mm. Opo. So, sir, kapag po ito'y clean and dry, magkano po ang fresh?
Ang fresh po natin sa ngayon, uh, week na to, nasa twenty-one to twenty-three pa rin po. Uh, kung gradual po natin yan ibaba na roughly twenty, twenty, nineteen po ang uh, posibleng uh, kalabasan po niyan.
Opo, ito ho bang pagpepresyo na ito ay desisyon mismo ng council?
Uh, dinesisyonan po yan ng council noong April eleven meeting na ang N F A ay pwedeng magpresyo mula twenty-three hanggang thirty.
Mm-hmm.
So decision po ng council yung range na yon. So kami po, hindi po kami lumalabas dun sa decision ng council na twenty-three to thirty.
Mm-hmm. Oh, but that is April. Ngayon po kasi ay October na. So, uh, uh, dito ho ba sa panahon na ito, makatarungan ho ba ito? At nagkaroon ho ba ng proper consultation po sa stakeholders ninyo, sa mga rice farmers natin?
Unang-una po, tingin ko, mga katarungan po ito. In fact, uh, ang tingin namin nung nakaraan, talaga pong napakataas ng presyo natin. And uh, that's for a reason. Gusto po nating uh, ma-beef up yung ating stocks na noon ay kakaunti.
Mm-hmm.
Opo, so nas, naging aggressive po tayo noon.
Mm-hmm.
Ngayon po, parang ito na po, nagno-normalize na. And uh, ang ano naman po, no, yung sa proper consultation, yun naman po, it's, basta po ito'y within the range ng approved ng council, twenty-three to thirty.
Okay. Mm. Mm-hmm.
Uh, nasa tama po, I mean, na, na ano po, na-consider na po lahat doon yung concerns ng mga farmers.
Okay, sige po. So aabangan po natin dito, no, kung sakasakali po na uh, ano nga, uh, ang mga farmers po ay hindi umalma eventually dito nga po sa presyo na ito. So sir, kung kayo po ang bibili, yan na po ay buffer stock po ninyo at kayo na magigiling. Ano po yan? Ito na ho yung N F A rice na kasama din sa ibebenta sa Kadiwa stores?
Ang binebenta po natin sa mga Kadiwa stores na nanggagaling sa N F A, ito po yung mga non-regular stocks natin na three months and above na ang presyo po ay twenty-nine.
Mm-hmm.
Ah, ito po yung mga nabili natin na palay noon na halagang nineteen, twenty, twenty-one, ganun po.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Yung mga nakaraan pa po ito. Apo.
Opo, so old stock ito.
Yes po, yan po yung ating mga natitira pa na mga good quality stocks pero more than three months na po.
Okay, sige po. So ang inyo pong uh, bentahan ngayon, uh, kasi meron pong mga balita nga kanina, no, ang uh, binabanggit nga daw po dito ay eh, baka ho forty-three itong Rice for All kung tawagin ninyo.
Actually po, na yung kasalukuyan po ngayon, nilo-launch po nila Secretary yung forty-three pesos na Rice for All. Nasa Mandaluyong po sila ngayon.
Aha.
At uh, yun nga po, ini-launch po yun sa ngayon, yung Rice for All.
Opo, opo, opo. Yan pong Rice for All na yan, yan po ay regular milled, ano po?
Ang alam ko po dyan, yan po ay mga well-milled rice.
Ah, well-milled na po ito? Opo. Oh.
Opo, opo.
Pero ito po'y galing sa N F A stock din, uh, Sir Larry?
Ay, hindi po, hindi po. Ah, ay, ah, ah, ang alam ko po niyan ay it's either uh, coming from the local traders or imported po.
Hmm. Uh, so, sino bumili niyan para ho ibenta dito po sa Kadiwa Stores? Uh, binili ho ng gobyerno at uh, palugi sila?
Ah, ayan po ay hindi ko sakop no po. Ah, mainam po siguro no tanungin natin si D A.
Okay. Opo. <laughs> Sige.
Hindi po ako privy doon sa, <laughs> sa topic na yun.
<laughs> Opo, opo.
Mahirap na po.
Okay. Opo, opo.
<laughs> Opo.
Sige. So kung ito po ay binili sa, uh, sa local traders o importers, ano po, iba itong klase kumpara sa N F A rice. Sa N F A po sa inyo, meron pa rin po kayong supply sa Kadiwa. No?
Ay, meron pa rin po. Meron pa po.
Opo. Yun ho ay twenty-nine?
twenty-nine pesos po.
Opo. Yun po yung regular milled?
Ah, nung pong giniling yan, eh, those are well-milled rice.
Opo. Opo. Pero yung nga po, sa itsura po kasi ngayon na amin napapanood, uh, mukha po ito, ito yung uh, hindi gaano maputi at biyak-biyak. So, maari pong i-classify as regular milled?
Ah, uh, yung pong kulay niya at ang kanyang pagkabiyak-biyak, it's not about the well-milled or regular milled.
Mm. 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 Opo.
It's because medyo nga po three months uh, and above na po siya.
Ah, okay. Mm.
Opo.
Opo, opo. Sige po. So kung twenty-nine po ito, magkano po ang subsidiya po ng gobyerno dito per kilo? Kasi po, di ho ba uh, palugi po ito na presyo?
Ah, uh, nung nabili po yung mga palay niyan, nasa nineteen po yan, so times two po natin, thirty-eight. So kung twenty-nine po binebenta, medyo nagbigay po tayo ng social uh, ano na nine pesos uh, per kilo po.
Ayun. Opo.
Opo, opo.
Opo.
Mga last year po na nabili na palay at nineteen po yan.
Opo. Sige po. So nine pesos at the average po ang subsidiya ng gobyerno para po dito sa Kadiwa rice na binebenta po ninyo.
Ganun po ang lumalabas sa, sa numbers namin, opo.
Opo, at yung pong subsidy, yung pong subsidy na yan ang galing po sa N F A na pondo.
Uh, definitely po, opo.
Opo, opo. Sige. So, uh, meron pa ho ba kayong pera para ho sa ganyan pong subsidy? Saan ho nanggagaling po ito? Do you still have money until the end of the year?
Um, sapat po yung ating, ganito po yan, no? Si N F A ho, as, as a G O C C, binibigyan lang po siya ng national government sa gaan ng uh, ngayon po nine billion for procurement ng palay.
Mm-mm.
So gigilingin po namin yan.
Mm.
After po natin magiling at maging bigas, lahat po ng gastusin namin ang gagaling na po dyan sa pera na, na pagbentahan ng bigas. So, yun po, yeah, yung subsidiya na yan, nakapaloob na po doon sa actual na binigay na pera ng uh, gobyerno, ng national government, sa G A A, uh, nandun na po lahat yan.
Mhm. Opo.
Kasama na po doon sa napapamigay natin, no, sa mga kababayan natin na murang halaga po.
Opo. Oh, sige po. Salamat po na marami, Sir Larry, sa inyo pong panahon at uh, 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 mukha po yatang kayo po patuloy pa rin po na, uh, na, ano, ano, na lumalahok dito po sa nangyayaring uh, budget hearing po para sa inyong departamento.
Opo, opo. <laughs> Uh, ngayon nga po, opo.
Opo. Salamat na marami.
Pero marami pong salamat sa pagkakataon.
Mm. Opo.
Marami pong salamat.
Thank you, sir. Si Ginoong Larry Lacson, ang administrator po ng National Food Authority.
TedFailonandDJChacha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.